Andi Eigenmann family update nila sa Siargao. Masaya at simpleng namumuhay sina Andi kasama ang ama ng kanyang mga anak na si Philmar Alipayo sa Siargao Island. Malaki na ang kanilang bunso na si Koa at napakagwapo pa ito. Makikitang napakabibo naman ito at mahilig din sa mga pagkain.
Lilo and Koa love berries.
I took the strawberry.
Koa, is it yummy? Like strawberry?
Bisan tubig na, love.
Lumaki at nakagisnan ng mga anak nina Andi at Philmar na sina Lilo at Koa ang simpleng buhay sa Siargao Island.
Yum! Yummy juice?
Maraming humanga kay Andi Eigenmann dahil lumaki sa Manila pero piniling manirahan sa Siargao kasama ang pamilya.
Ano, mami, dari, mami.
Nagustuhan na rin ni Eli ang panganay na anak ni Andi kay Jake Ejercito ang buhay sa Siargao at natuto na rin ito ng konting lingwahe ng Siargao nun.
Money! Dahil ako na cellphone.
Dili. Ano order ba?
Italian.
Italian. Mas Italian.
Dahil tumangkad na si Eli, kapag magkasama sila ni Andi ay para lang silang magkapatid. Mabuting ate rin si Eli kina Lilo at Koa. Kadalasan ang bonding nilang mag-anak ay maligo sa dagat at nagsusurfing. Mga simpleng bagay na nagagawa nila sa island ay malaking kasiyahan na na makikita sa kanilang mukha. Mahilig sina Lilo at Koa ng pasta at sarap na sarap ito kumain kahit wala pa itong sauce.
Yummy? Do you love it? You love it, Koa?
Thank you.
Kani lang.
Ay!
Mahilig din sa aso sina Koa at Lilo. Makikita ang hinahalikan pa ni Lilo ang napaka-cute na aso habang si Koa naman ay tinitingnan ang ngipin ng kanilang alaga.
What are you doing?
Clean his teeth.
Checking his teeth.
Yeah.
Masinsinang usapan naman ng mag-amang Philmar at Koa patungkol sa surfing. Di malayo paglaki ng mga anak nito ay magaling din ito sa pagsusurfing.
So,
Then I'm gonna stay with Mama. I'm not gonna, I'm getting a small wave.
Okay.
I should get a big wave.
Because Papa I get a big wave.